Pang.
Ay, ha? Ano?
Wala biya ko nakarga sa with honor ha. Sin mo na imong gikuan giasahan sa kuha ba. Conduct award ra biya ko.
Ay, problema ba na? <laughs> Akong gipangayo seventy-five lang. seventy-five lang akong gipangayo. Pero, ngano ning taas man siya karon? Ang problema na nung.
Sure ka ha?
Oh. So, we celebrate. Hmm? <laughs> Wala mo handa, guys.
Grabe.
For, for tomorrow.
Gihurot kita ninyo.
Conduct sa sa Conduct Award. Oh, this store. Ayan. Daghan kayong kanda ugma for tomorrow. We celebrate, di ba? Kaya, mga problema no. Wala may ano na mga honor-honor doon. Ang importante, magtarong kag eskwela, okay? seventy-five ra mo gipangayo pero naka-conduct award ka. Subot pa sabot. Subot pa sabot anang kuan dong conduct award. Anang
Maasahan gud.
maasahan, butan, ana.
Yung anak gud. Grabe po kay.
Butan ka dong?
Guwang na kay ka pero
Butan ka dong?
but lang.
Okay, thank you Lord, thank you God, thank you na. Good job. Mag-grade eight na ka.
Gali.
So happy, di ba?
Mm. Sino sa mapi? Unggoy?